Magandang araw mga babies. O, ito na yung mga colony na mga pasaway na pilipilit nilang mag-swarm. Pero dahil naka-cage yung queen nila, so no choice sila kundi babalik sila doon sa kahon. Hanggat hindi nagtino yung colony, huwag niyong pakakawalan si queen. Ayan, bumalik sila sa kahon. Iniwan nila yung kahon kanina. So mataas na yung 5 minuto. Pag napansin nila na wala si queen sa kanila, babalik yan kung saan sila galing. Kasi yung amoy ni queen nandoon sa loob ng kahon. So tandaan natin, hanggat hindi nagtino yung colony, hindi natin pakakawalan si queen. Kasi yung colony ang nagde-decide na mag-swarm. Si queen sunod-sunuran lang yan kahit sa pagdating sa swarm. Pero kung saan si queen, nandoon din sila. So ayan, no, bumalik sila doon sa kahon kasi nga nandun si queen sa loob, naka-cage, hindi makaalis, kaya bumalik sila sa kahon. Siguro mga ilang araw ko pa to bago pakakawalan si queen. Kasi nga yung colony na to matitigas ang ulo. Hindi talaga sila tumitino. So hanggat ang palatandaan naman na tumitino na sila, nagdadala na ang worker ng mga pollen. Hanggat hindi sila nagdadala ng pollen doon sa loob ng kahon, may posibilidad pa yan na magsoswarm. Kasi nga hindi sila sang-ayon sa bagong tirahan nila. So ito, hindi ko pinapakawalan si queen, kaya ayan, bumabalik sila. So time check, mag alas 11 na ng umaga. Mga ganitong oras din nagsoswarm sila. Kahit hindi gaanong mainit, medyo makulimlim ngayon. Nagsoswarm pa rin sila. So ayan, bumabalik na sila oh. So tandaan natin, hanggat hindi nagtitino ang colony, huwag pakakawalan si queen. Palatandaan na nagtitino na yung colony, na sumasang-ayon na sila sa bagong tirahan nila, eh naghahakot na ang worker ng mga pollen sa mga paa nila. Yun, isa yun sa mga palatandaan na pwede nating pakawalan si queen. Okay, salamat po sa panonood. Ingat po tayong lahat. Let's save the bees. Be savior. Pagpalain tayo ng Poong Maykapal.